Okay, so yun mga tol, no. Dito tayo. <clears throat> Isang mapagpalang araw sa lahat. Sana lahat po ay nasa mabuting kalagayan. So update po tayo, mga lods. Si Badit po ay andun kay Elektra. Si Elektra ho yung nagdadala, mga lods. Doon ko kasi pina-stay yung bata kasi mukhang safety doon. Kasi dito sa amin ito. Pasensya na lods, sira, nakasara yung bahay.
Ganyan ang aso namin dito, oh. Tsaka pusa. Nagmamahalan. Yan. Oh. <laughs> Isa pa, isa pa. Isa pa. Yun. Wow. Wow, wow, wow. Kabila naman. Uy. Kabila. Uy. Uy. Kaya muna, ha.
Kasi umalis yung mama ko. Saka baka mamaya pupunta ko kay Elektra. Kawawa yung si Badit, mga lods, kasi hinang-hina na. Gabi yung kami nagta-travel pa pauwi. Buti na lang at safety kami nakarating sa bahay. So, saka nakapag-ahit na rin tayo, mga lods. <clears throat> So, mga lods, sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, mapatingin-tingin lang, ito na po yung time na subscribe kayo, mga idol. Malaking tulong na po yun sa ating mga lods, na mga tol, na may mga viewers po tayo kasi baguhan pa lang po tayo sa larangang ito. Kaya mga lods, samahan niyo ako hanggang matapos tong update natin. Kasi baka mamaya pupunta tayo sa ano, sa kina Elektra kasi update natin yung bata doon. Kasi andun yung bata. <clears throat> Ito yung mga ano, yung biik ng mama ko ito. Kasi naman mga lods, dito tayo sa likuran kasi doon sa harapan, yung kapitbahay ano, nagpatugtog ng musika. Kawawa tayo doon. Okay. Ang safety naman mga lods. Ito yung likuran ng bahay ng mama ko mga lods. Pag ano, pag wala akong ginagawa dito ako kumakain ng bayabas. So balik tayo mga lods. <clears throat> Balik tayo. Kasi kawawa yung bata mga lods. Ito naman mga lods, oh, may ano, palaka na naman. Pero hindi ko yung gagamitan ng agimat kasi mahirap. <clears throat> Dito nga pala sa agimat natin mga lods, sobrang natin gamit, nanghihina tayo. May ano siya ba, may balik sa ating katawan. Parang hindi siya talaga gagamitin talaga ng madalas kasi mahina tayo. Kaya <clears throat> mabuti na lang mga lods at pag-uwi namin nakita ko yun naming bata ba. Dinala ng ni no, Commander Gangis daw yun. Bago yung commander na yun, di ko alam kung saan galing yun.
Ah, mauli ra to ron ba unya siguro tong hapon-hapon. Ah. Ano man?
Kapitbahay mga lods. Tayo pwedeng magpakita mga lods kasi alam niyo naman trabaho natin, baka may kontak yan sa mga bandido. Kasi dito sa lugar natin mga lods, hindi naman natin masasabi na safe tayo kahit nasa bahay tayo. Masid muna tayo. Tapos mayang gabi siguro punta ko kina Elektra.
Shout out nga pala dyan sa mga OFW, keep safe po sa lahat. Sa panig ng mundo. Thank you po sa ano, sa walang sawang suporta ninyo. Saka Luzon, Visayas, Mindanao, mga supporters natin. Thank you po sa lahat ng suporta niyo mga Lods. Edwin Adventure. Thank you po sa pagsuporta ng ating munting channel mga Lods. Sana mga Lods, hindi kayo magsawang sumuporta sa amin o sa akin. From the heart po yung pasalamat ko dyan mga Lods. Kasi malaking tulong kayo sa amin mga Lods na mga hunter o vlogger. So, yun pala. Shout out nga pala kay Idol SG. Idol, kailan kaya tayo ulit magkikita, Idol? Pasensya na Idol, hindi pa kami makatulong dyan sa inyo kasi malayo tayo, di ba? Saka kay ano, sa lahat ng Team SG, mega love shout out sa lahat. Kay 44, mega love shout out sa iyo 44. Kay Alpha Charles, mega love shout out. Kay Badan, mega love shout out Badan. Tisoy, mega love shout out sa iyo Idol. Kay Junji, sana Junji, Idol, pagaling ka dyan Idol. Pag kita matutulungan ni Idol kasi alam mo malayo-layo. Pero pag may time Idol, tutulong kami sa ano, sa mission mo dyan. Sino pa? Kay Inday, Inday, Inday Adventure ayun. Mega love shout out sa Idol Inday. Kay Los Adventure, mega love shout out. Kasi minsan ho yun si Los na ano, napasama sa Team SG. Saka kay sino pa? Kuya Dax. Ito talaga si Kuya Dax. Muntik pang makalimutan. Mega love shout out sa iyo Idol Kuya Dax. Mega love shout out. So yun. Sana mag-reunite yung Team SG. Sama-sama sa pag may mga rescue. Yun ho yung dasal ko. Kasi mahirap na hong ano yun. Kasi ano ba? Na malayo-layo na. Pero pag may mga kailangan talaga ng tulong, pipilitin namin. Dumaan yung kapitbahay kasi dito sa likuran mga lods may daanan po.
So yun. Okay. Ano pa, sa Team Pogi nga pala, mega love shout out kay Idol Kuya Buds, Kuya Buds Adventure, Idol. Mega love shout out sa iyo dyan, Idol. Sa lahat ng Team Pogi. Hindi ko pa po nakilala lahat-lahat. Pero pag may time tayo mga idol, talagang magkita-kita tayo. So yun, mega love shout out lahat. Mikoy, mega love shout out sa Idol Mikoy. Kay EJ, Boss EJ, yun, mega love shout out. Julius, paano yung ano mo yun, Idol Julius? Laban lang. At saka kay Brad William, ayun, sila na muna yung ma-shout out natin kasi hindi pa natin kilala lubusan lahat ng mga Team SG. Yun. Kaya masid muna tayo dito mga tol. Promise mamaya mga lods, talagang pupunta ako kay Idol Electra. Ito na po yung time na pupunta ko doon. Sana subaybayan na po yung karugtong ng video na ito mga lods. Pagpunta ko sa kanila sa Electra. Kasi mahirap po yun na plano mga lods, alam nyo naman, mamahiya tayo doon. Pero subukan lang natin mga lods. Laban lang tayo. So, pasensya na mga lods. Kumakahol yung aso dito namin. Aso ng kapitbahay.
Okay. Ito naman na tayo sa may ano, sa may portahan. May pasok tayo. Pero hindi tayo pasok dyan, hindi tayo mag-video dyan sa loob kasi ano, napaka hindi nakapag-arrange yung mama ko. Kaya mamaya tulungan natin sa pagliligpit. Yun. Masid-masid naman na tayo mga lods. Okay. Yung mga tao sa harap.
Ay. May motor naman, mga lods. Tingnan muna natin kung sino. May motor, mga lods, paparating. Dumating. Sino kaya ito? Parang dumating na yung mama ko, mga lods. So hanggang dito naman, mga lods. Keep on watching po. Abangan niyo po ang karugtong ng video na ito, mga lods. Punta pa po kayo. So hanggang dito na muna. Love you all.